4:50 ng umaga. Oh, ganito kami dito sa Saudi Arabia, oh, housekeeping, oh, para malaman nyo. Oh, pwede video kita, pre? Pwede video. Ah, si... Oh, ganito yung style namin kumain dito, housekeeping dito sa Saudi. Oh. Ah, wala pa kami lamesa.
Ito ang buhay namin dito.
Oh, ito yung buhay namin dito, housekeeping, oh. Shout out ka sa lugar mo, pre.
Shout out mga taga Montalban Rizal.
Yan. Oh, tingnan natin sa kusina kung gaano ka-busy ang kusina. Oh, ganun ka-busy ang kusina namin dito, oh, pagka umaga, oh. Oh, shout out na kayo sa Pilipinas. Sa mga gusto mag-housekeeping, oh, para maranasan nila yung naranasan natin.
Shout out dyan sa kuan Pilipinas natin.
Oh.
Pilipinas ko minamahal.
Kadalasang ulam, anong ulam? Itlog, itlog.
Talong.
Shout out.
Pakita itlog. Talong, oh, yan ang pinakamura kasi dito, oh. Para malaman yung mga ibang mga taong pag-housekeeping.
Para malaman nila yung pinapainit lang natin yung ulam kahapon na.
Oh, oh, pinapaulam pa yun. Kahapon pa yan, pre.
Oo.
Oh, para malaman nila pagka mag-housekeeping sila dito sa Saudi Arabia.
Ito na yung buhay dito.
Sa lutuan naman, oh, ilang burner to? 1, 2, 3, 4, 5. Oh. Lahat yan may makasalang yan, oh. Hindi lahat na dito pagka <laughs> masaya-masaya lang. <laughs> Oh, makita mo sa likod yan, nagluluto, naghihiwa. Iba, hindi pa nagising. Mamaya-maya, magluluto pa yon.
Diba? Doon tayo.
Wala pa ako dun. Sa resort ako. Punta kayo kay?
Hindi ko pa alam kung hindi ko pa alam kung hindi kami ngayon.
Dumuti yan sila. Dumuti na sila eh.
Hotdog.
Kaso umuwi.
Grabe kabisi mga burner, oh.
Wala.
5 burner yan, ano?
Minekos-mekos na yan, insan.
<laughs> Ay, isa pang bakante, wala nang ano.
To.
Kakapasok ko lang dito sa CR ngayon para mag-CR, mag-toothbrush, <laughs> at saka mag-CR. So, nakaghintay ako ng ilang minuto para maka-CR sa dami namin. So, <laughs> kaya habaan mo lang pasensya mo kasi pila-pila ang pagligo, pila-pila ang pag-CR. Eh, paano kung <laughs> nag-alboroto ka na? <laughs> Anong <laughs> pigilan mo talaga kasi may naka-CR pa. So marami kasi dito. So, yan ang maranasan ng ating mga kababayan nag-apply dito sa Saudi Arabia ng housekeeping. Minsan di maiwasan ang mga siksikan. <laughs> Kaya pasensya, habaan. Huwag dalhin dito ang init ng ulo. Habaan lang ang pasensya.
So ganun katindi ang ano no, ganun katindi ang <laughs> pagkabisi ng kusina minsan dito. Dito kasi sa amin dalawang CR. Sa isang flat, apat na room sa loob. So may dalawa kaming CR at ang lutuan niya na kanina nakita niyo, 5 burner. Yung nakita niyo kanina. So ngayon ako nakaligo na, nakakain na rin ng almusal. Hintay na lang tayo ng service. Dito muna tayo sa terrace namin. Alas 5 ng umaga, 5:30 dito ng umaga. Yan ba? So sa loob ng kwarto may 6 na tao. So 4 na kwarto to dito, i-times mo 6, 6 na kwarto, 4 na kwarto, tapos 6 kada tao ang isang kwarto. So nasa 24. 24 <laughs> kayong gagalaw sa umaga. So ngayon ang schedule ay pang-umaga lahat. Wala pang, hindi pa naayos yung schedule eh. Kaya pang umaga pa lahat. So sabay-sabay talaga pagka ano. So sa mga nag-abroad, sa mga nag-apply, sa mga papunta dito sa Saudi, yun din ang maranasan nyo minsan dito pagka kayo ay nag-housekeeping. Pag may siksikan talaga minsan. So habaan nyo pasensya at <laughs> habaan nyo pasensya nyo at kailangan bigayan lang para hindi magkagulo, hindi magka initan sa kusina, hindi magka-problema. Bigayan lang talaga, pasensya lang, habaan ng pasensya. Pati rin sa pagtulog, sa higaan, oh, kailangan bigayan talaga. Medyo madilim dito kasi nasa terrace ako, kaya yung video ko sundan nyo lang, subscribe nyo ako, <laughs> share, like, and subscribe para dumami tayo. <laughs> At para ma-update kayo sa mga video na gagawin ko pa dito sa Saudi Arabia, dito sa Jeddah, sa mga kasamahan kong housekeeping. Okay, hanggang sunod na mga video, maraming salamat sa inyong panonood.